Good afternoon, mga kalapatids. Nandito na naman po tayo sa loft ni Gabon Bebiano o better known as Intoy Gabon. Okay. Siya yung possible winner natin ng Y, ano? YB Open. Tsaka tag team. Oo. So, ang hagis natin, binaba Sariaya. Dapat Pagbilao. So, check natin iba. WPFC 2024 202454. So, check natin ulit yan sa ating mahiwagang papel. Gabon. WPFC 24 202454 UBTA3. Nasa sticker mo. Ito.
Yan.
Ito, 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 ito. Ayaw pang pakuha. Kahigpit naman ito.
<laughs>
Dikit na dikit ah. Ay, nakikita yung ano, yung special patuka.
Hindi ako maglagay sticker eh. Pag ganyan didikit, nawawala eh.
Yan ah. UBTA 3. UBTA. UBTA 3. Parang tae. <laughs> Okay. <laughs> Pakawala, pakawala dyan. Pakawalan. Wow! Ayaw lumipad. Ay, mga gusto ko yun. Oh, wow, wow.
Lilipad.
Papasok na lang yan. Okay.
Sanay na, sanay na yun.
Kunin mo isa. Papasok na lang yan kusa. Yeah. Lakas ng hangin dito.
Oo. Sarap ng pahingahan dito.
Hindi pa ako nagkikwento niyan. Malakas na hangin. Pag nagkwento na ako yan, baka bagyo na to.
Baguhin na to.
Oh. Oh, ito yung katag team. CPRC 24 240 8532. So, check natin ulit sa ating mahiwagang papel. CPRC 24 240 8532 GTU J7.
Mga style pala. Barako pala.
Yan. GTU J7, GTU J7.
Ano pala.
Okay, pakawalan. Oh, panay ang bara ako. Ayaw pumasok. Ayan. Lakas ng hangin eh.
Ito babae siya.
Oh, ayan, oh, oh, oh. Pasok na rin siya. Ay, habol, oh. Lalabas ka pa. Sabi ko na nga ba eh. Tutulak ko na nga sana. Stick, stick.
Message.
Maya. Oh. Ting, pag bumabara ako, akala mo may ano eh.
Ay, pala, bilis mo. Ha? The best password ko pagka tumungtong sa ganyan Puro landing board nga dating kanina eh.
Okay, double check, double check.
Hindi pinalad eh.
WPFC 24 22454. Yeah. Okay, tama. Lagay mo sila.
Ako hindi.
Oh! Oo, magdire-diretso ka doon. Marami akong biscuit makakain yan.
Kape. Pumupurga ka sa kape.
<laughs> CPRC 24 240 8532. Okay, tama tama. Oh, shout out, shout out.
Shoutout kay ano, sa core ng Pangholo.
Sino ba yun?
Bong Porlas.
Naku, walang kwenta yun. Huwag na siya shoutout yun.
<laughs> Saka kay ano, Boss Umi, shoutout.
Oo, ayun.
Sa mga tropa ko dyan, shoutout sa inyo.
I love you, Bong Porlas.
Di ko na isa-isahin.
Oh. <laughs> Oh, ikaw.
Hindi na, talo ko eh.
<laughs> Di na, talo ko. Oh, dito man lang makabawi ka.
<laughs> Okay lang yun, next time na lang.
<laughs> Oh, ikaw, Boy Dulas.
Ayaw, mahihain.
Mahihain si Boy Dulas. Oh, shoutout ko naman dyan, uy.
<laughs>
Oh, masyado mahihain.
Marvin.
Okay, hanggang dito lang po, mga kalapatids.